Masakit sa puso itong susunod nating sumbong at aksyon, attorney. At nasa studio po natin si Ann. Siya po ay 14 years old lamang po. Kasama niya ang kanyang tita. Mga kapatid, nirereklamo niya po ang sarili niyang tatay dahil siya po ay paulit-ulit, ulit na hinahalay simula pa po nung siya po ay 12 anyos pa lamang po. Ann and tita, magandang hapon.
Magandang hapon din po, ma'am.
Okay.
Okay. Sige, tita, no? Siyempre ayaw nating masyadong ma-stress, no? Sariwain ni alias Ann yung mga nangyari kasi masyadong sensitibo to, Shari.
Opo. Opo, sir.
Pero pwede mo pang ipagbigay alam at least, no? Kung ano yung mga nalaman mo, nabalitaan mo, ano yung sitwasyon at kung bakit, no, nangyari dito, umabot sa ganito.
Opo. Yung nanay po kasi nitong bata, nasa abroad po siya. November 2021 po, yun po yung unang ginalaw daw po siya ng papa niya po.
2021, matagal-tagal na pala to.
Opo.
Ilang taon siya nun?
12 years old pa lang po siya noon.
12 years old.
Opo. Tapos po, January po, dumating po yung kapatid ko. Nag-isang taon po siya doon sa amin. Kaya hindi po nagalaw ng papa niya kasi nandun po yung asawa niya. And then pag alis po ng kapatid ko ng May 2023, yun na naman po, inulit na naman po ng papa niya po yung ginagawa niya po sa kanya. Ang last po na ginalaw po siya is nung January 19, 2024 po, ngayon lang po.
Last month lang. Saan sila nakatira?
Sa bahay po, tatlo po silang magkakapatid.
Saang lugar po to?
Sa Kalinga po.
Kalinga.
Opo.
Okay. At doon sa bahay nila, sino yung mga kasama ni alias Ann?
Papa niya po, siya, tapos yung kapatid niya na babae, tapos yung bunso nila na lalaki.
Itong mga kapatid ba nito ay mas nakakatanda sa kanya, mas nakakabata?
Ito po ang panganay, si Ann, tapos yung pangalawa po, babae, 11 years old. 9 years old po yung bunso nila na lalaki.
Alam mo ba, no, kung ilang beses nangyari to?
Napakaraming beses na daw.
Kasi pag mga ganitong cases kasi, yung count of the criminal offense ito is based on kung ilang beses nangyari. Okay, so ilang beses nangyari to? You know.
Hindi niya daw po mabilang kasi napakaraming beses na daw po.
Ay sus, itong tatay na to, no? Tapos alam ba ng nanay yung...
Opo, alam po niya. Po siya, nandun po siya sa amin.
Asan yung nanay ngayon?
Umuwi po siya ng January 30 para po sana dito sa bata. Pero yung ama po ng bata ang kinampihan po niya.
Kumampi yung nanay doon sa tatay.
Opo. Opo.
So ikaw na tita, ikaw na lang nagmalasakit.
Mas pinapaboran, attorney.
Opo.
Meron pa bang ibang nakakaalam at least doon sa pamilya ninyo patungkol dito?
Lahat po kami, alam po namin.
Alam ninyong lahat.
Opo.
Kailan nyo pa nalaman to?
Noong 26 po, kasi etong bata po, opo, January 26 po, kasi etong bata po, tumakas po siya noong January 24 sa bahay nila kasi syempre, January 19 siya po ginalaw ulit.
January 2026, ay 26.
January 19, 2024. And then, January 24, naglayas po siya. Pumunta po siya sa boyfriend niya. Nang akala niya, yung boyfriend niya po yung makakatulong sa kanya.
Tapos pumunta po ako sa bahay nila, tinanong ko yung papa niya kung bakit hindi niya hinanap tong anak niya. Tapos sabi niya, hayaan mo na siya at ano, mag-asawa na lang. Sabi niya ng ganun. Ay, hindi dapat ganun. Ano, bata-bata pa ng anak mo, kako. Kahit saan ko na siya hanapin, basta hanapin ko siya. Sabi ko ng ganun. Tapos, nung sabi ko sa kanya, akin na nga yung helmet at ano, hanapin ko siya. Kahit saan ko na siya hanapin, basta mahanap ko lang siya, kako. Nung binigyan niya yung helmet sa akin, sabi niya, kung ano mamaya sasabihin ng bata sa inyo, huwag kayong maniwala. Yun po yung sabi sa akin. Kaya nag-isip po ako habang nagbibiyahe po ako, nagmumotor po ako. Inisip ko po, sabi ko, hindi ko papagalitan yung bata kasi baka anong problema niya, tatanungin ko muna siya kung anong problema niya, kako. Kaya yun, nung pagdating namin doon sa barangay, tinanong ko yung pangalan ng boyfriend niya, nahanap naman po, pumunta sa barangay, nagharap naman po sa akin. Tapos yun po, nasabi po ng etong pamangkin ko yung problema niya po.
Nung kinuwento mo yan sa mami mo, ano ang sinabi ng nanay mo?
Wala naman po siyang sinabi, ma'am.
Ganito po kasi yun, ma'am. Nung January 30 nakarating po siya. And then January 31, pumunta po sila sa police station namin doon, nag-report kasi sabi niya, syempre ginawa niya yan, ano, pagbayaran niya.
Apo.
Yun po ang una niyang sinabi sa amin kasi nandun po si Papa noon that time. Tapos po, nung nandun na po sila sa ano, police station, nag-text siya sa may hawak ng kaso ni Anna, ayaw niya daw ituloy kasi ayaw niyang masira yung pamilya niya.
So yun ang iniisip niya kaya kumampi na lang kumbaga doon sa tatay.
Opo. Opo. Ilang beses,
Maiwasan yung kahiyan dito sa pamilya.
Opo.
Makakausap natin ang Police Chief Master Sergeant, Shari, si Ma'am Leia Roaquin.
Chief po siya ng WCPD Pinukpok Municipal Police Station, Kalinga Province. Sergeant Lea Roaquin, magandang hapon po.
Oh, yes po. Good afternoon din po sa inyo, ma'am.
Ayun po.
Sir?
Ma'am, naiparating na pala sa inyo no, yung reklamo ng isang alias Ann natin.
Yes po.
Siya daw ay hinahalay ng kanyang ama.
Yes po.
Ang balita po dito, eh, ididiretso na talaga yung reklamo. Tama po ba yon?
Dito po sa amin, sir, nakaredy na po lahat. Hindi lang siguro nagkakaintindihan kasi sinabi ko doon sa yung tatay ni mother nung victim natin.
Okay, baling lolo.
Oo, yung si Lolo. Na ilang beses ko, bali parang tatlong beses ko sinabihan na papuntahin mo si tita niya po.
Yung tita, okay, opo.
Parang, oo, para mai-file na po. Kasi nakaredy na po lahat dito eh. Kasi yung nag-assist kasi nung first, yung mother. Siya ang mismong pumunta dito sa office namin. Tapos ginawa namin ng lahat-lahat, pati lahat ng process, procedure niya, ginawa po namin. Tapos binilin ko po si tita para siya na lang ang mag-stand sa kanya. Kasi parang nagte-text na yung mother sa akin na parang ayaw niya na.
Na, oh, yes po, it's yes.
No, hindi pwede yan. Ganito, Chief Master Sergeant, okay?
Yes po.
The crime of rape, or in this case is statutory rape, is a public crime. We don't need the mother para maituloy natin tong reklamo na to.
Yes. Yes po. Oo.
Kasama po namin ngayon, Chief Master Sergeant, yung tita po na sinasabi po ninyo at kayo po ay naririnig niya ngayon, no?
Tanong namin kung...
Opo.
We will advise her kung ano yung mga kailangan niyang gawin para maituloy na po natin yung ating reklamo. Pero matanong ko lang ha, Chief Master Sergeant, nakuhanan na po ba natin at least ng testimonya, ng statement, etong si alias Ann, yung biktima?
Yes po, yes po.
Okay.
Naka-ready na po dito lahat po. Lahat na ng mga kailangan po, nandito na lahat po.
That's good.
Naka-folder na po siya. Tapos yung inaantay na lang po namin yung magsa-sign siya at saka pupunta si tita na yung tumutulong sa kanya po.
Yes, yes.
Yes po. Ganun po yung nangyari, attorney.
Maganda rin po siguro, Sergeant, makipag-ugnayan din po tayo ngayon sa MSWDO po ng lugar para ma-rescue po. Nasaan po yung kapatid po ni...
Nasa mama po nila.
Yes po.
Po, maipa-assess din po yung bata, yung isang kapatid po ni victim.
Nasa kanila.
Pa-rescue na rin siguro natin, pa-assess na din po, attorney.
Oh, yes.
Oo.
Nasa kabilang linya natin si Chairman Nestor Cabocol ng Barangay Katabogan, Pinukpok, Kalinga. Kasama niya po si Nanay. Chairman, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Chairman, kasama nyo ngayon ang nanay po ng ating biktima dito? Tama po ba?
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Nandito sa tabi ko, sir.
Oh, pwede ko lang makausap po sandali, no? Nanay, naiintindihan ko yung naging sitwasyon ninyo na ayaw nyo as much as possible sana na lumaki pa ito, mapahiya yung pamilya ninyo, pero hindi pwede.
Ah, sir.
Yung anak po ninyo dito at nakapag-report na po tayo sa pulis at ang ating mga kapulisan ay kumbinsido rin po na tayo ay magfa-file ng reklamo. Sa ayaw po at gusto ninyo, itutuloy po natin tong reklamo kasi hindi po pwede na malaya ang isang tao na nakakumit ng ganitong klaseng krimen.
Kap, kayo na lang po siguro kausapin namin dahil wala rin po kaming makuhang sagot doon sa nanay. Hindi po
Opo, ma'am.
Oo, oo, talaga, no?
nakikipag-cooperate kay Attorney JV.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Chairman, alam niyo po ba kung nandyan pa sa barangay ninyo yung nirereklamong tatay?
Umalis na, sir.
Umalis na.
Opo, opo.
When you say umalis na, ibig sabihin parang nagtago na, ganon.
Kapatid ko po yung babae.
Nagtago na, sir.
Oo. Well, flight is an indication of guilt, no? Yan yung sinasabi usually, no, diyan sa pag umabot na sa korte, kasi kung ikaw ay malinis naman ang konsensya mo, isasagutin mo yung mga akusasyon laban sa iyo, no? Alam niyo kung kailan siya umalis po diyan?
Hindi ko alam, sir. Last week pa yata, sir. Umalis.
Last week pa. Asan yung mga dalawang bata na kapatid po ng ating biktima?
Nung una, sir, kinuha ko yung dalawang bata. Tapos nung 3 araw na pinabantay ko sa mga ano, sir. Kinuha ulit yung nanay, sir.
Okay. Ganito, Chairman, ha? Kasi I understand, syempre may psychological considerations tayo dito. We will ask
Opo.
help ng ating mga social welfare officers, hindi lamang po sa biktima, no, yung panganay, pero pati na rin po sa ibang mga kapatid po nila. Ganito, Chairman, ang hihingin po naming tulong sa inyo is, of course, no, we give assistance to the social welfare officers, no? Kasi usually, and especially dito, Shari, parang hindi naman nagpa-participate yung nanay, baka pagbawalan pa niya yung ating mga social welfare officers. Chairman, baka naman, no, matulungan po ninyo, mabigyan natin ng sapat, nararapat na tulong para dito sa mga batang ito. Tita, pamangkin nyo naman itong mga to, no?
Opo.
Alam din naman nung side of the family ninyo, yung lolo, yung mga ibang kapatid ninyo, baka matulungan natin yung mga bata, gabayan natin, ha?
Opo. Opo, alam. Opo, opo.
Oo.
Si Ma'am Edith Dalapnas, ang Social Welfare Officer 3 po ng MSWD Pinukpok Kalinga. Ma'am Edith, kakausapin po kayo ni Attorney JV.
Madam Edith, no, magandang hapon po. Ma'am, nabalitaan nyo na ba, no, yung accusation ng rape against sa isang tatay sa kanyang 14-year-old na
Magandang hapon po, sir.
Binigay.
anak?
Yes po, sir.
Opo, no, so tayo po ay magfa-file ng criminal case. We understand sa mga ganitong cases, may trauma, okay, may psychological effect. Hindi lamang sa biktima, pero pati na rin sa mga mas nakakabata niyang mga kapatid. After all, it's their father. We need your help, Ma'am Edith Dalapnas. No? Ire-refer po namin ang biktima natin na si alias Ann at yung dalawa po niyang mga kapatid. Ano po yung mga extent ng tulong na pwede nating maibigay sa kanila?
First of all po, sir, na-assist namin sila nung pumunta dito, yung first encounter namin. So, the very first thing na ginawa namin is sinabihan namin yung tita na kailangan ma-pull out yung bata. So, nag-decide yung tita, kukunin niya si Angelica at saka yung nakakabata sanang babae, kailangan kunin din. Nakarating naman yung mama niya, ma'am. Tapos pumunta sila dito sa office ng WCPD with the assistance naman ng Social Welfare Office. Bale, nakuha yung bata kaso after a day naman, may nasabi naman yung mother dun sa WCPD na hindi na siya magdedemanda. Kaya dun na lang kami nag-ano. Kaya sabi ko sa tita niya, kailangan sila ang tatayo kung ganun. Be strong sila.
Complainant.
Oo, yung complainant.
Opo.
Kasi sila naman yung nearest na relative ng bata na magkikare sa kanya for the meantime.
Ma'am Edith, ang una po natin gawin, ma'am, pull out na po natin yung mga bata para mapa-assess na po natin, ano, yung mga kapatid po ng victim.
Yes.
At paasistehan na din po para sa psychological assessment po ang ating biktima po, Ma'am Edith. Maraming salamat po, Ma'am Edith. Huwag niyo pong ibababa yung linya. Ibibigay pa po namin yung ilang detalye sa inyo, Ma'am Edith.
Yes po, ma'am. Okay lang.
Magandang hapon po.
Balik kapatid nyo naman yung nanay.
Opo.
May mensahe.
Alam din naman ng lolo yung nangyayari. Kausapin nyo yung nanay. Hindi pwedeng iatras niya yung ganitong klaseng mga reklamo, no?
Kaya nga po eh. Pinagsasabihan po namin siya pero ano, matigas talaga ulo niya kahapon.
Ay, nakikinig.
Nakikinig siya, ma'am.
Kausapin mo.
Chairman, pakibigay po kay nanay yung phone. May sasabihin po yung kanyang kapatid.
Hello, hello nang. Di ba kung kumbinsiin mi pa'y gamin si ka o tatatada dituyin. Ngayong nandito na kami, saka ka lang magmamakaawa sa amin. Ngayon, ramdamin mo lahat ng sakit ng nararamdaman naming magkakapatid, pati sila papa at mama. Ramdamin mo kung anong gaano kasakit kahapon, kinausap ka namin, nagmamatigas ka pa. Nung nandun ka pa sa bahay, sinasabihan ka namin ni Papa. Tapos ayaw mo makinig sa amin.
Ano?
Ngayon, anak mo yung mga magdudusa ngayon.
Po.
Imbes na ikaw sana yung magpapalakas ng loob nila.
Alam mo naman siguro yung nararamdaman ko, ano kasi pamilya ko, siyempre.
Di ba sinabi ko naman sa'yo, ang asawa mapapalitan, ang anak hindi yan. Alam mo yan, te. Lagi ko yung sinasabi sa'yo. Pero ayaw mo pa rin makinig. Ngayon, nararamdaman mo na kung gaano kasakit mawalay sa anak.
Mama naman kasi. Ba't kasi si Papa ang kinampihan mo? Akala ko umuwi ka para sa akin. Akala ko ikaw yung magpaprotekta sa akin, Ma.
Ma'am, gano'n na lang po, no, kakausapin po namin kayo ni Ann sa kabilang studio para po maisampa na po yung kaso and papapull out na po natin, on the way na po ngayon ang tanggapan po ng MSWD at gayon din po ng WCPD po ng Kalinga para po ma-rescue po natin yung kapatid po ni Ann. And tita, kung nanonood po yung tatay ngayon, meron po kayong mensahe sa kanya.
Ngayon, mabubulok ka na talaga sa kulungan. Walang hiya ka talaga. Baboy!
Kapitan Nestor, maraming salamat po. Gayon din po kay Nanay. Magkasama sila ngayon sa Kalinga. Maraming salamat at magandang hapon po.